Shoutout tayo, mga idol, sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta, mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community. Mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sobrang napabilib ang grupo nila ni Pedro, Doming, Carding at Magno sa ginawang iyon ng kambal, lalo na nang mapagtanto ng mga ito kung gaano kaepektibo ang ginawa ng kambal, lalo na itong si Akiko. Matapos ang pustahan para sa pangatlong sultada, inaabisuhan na ang mga ito na ihanda na nila ang kanilang panabong. Wika naman itong si Nanay Candida doon sa kambal. Huling sultada at huling pagkakataon na natin ito. Akiko, Abo, batid kong may gagawin ang mga binatilyong duko para makontra ang paraan na ginamit ninyo, mga apo, sa pangalawang sultada. Ngunit batid kong may mga paraan para maharang ang mga ito. Ipaubaya ko pa rin sa inyo, mga apo, ang huling labanan. Batid kong kaya ninyo ito at makakamtan natin ang tagumpay. <laughs> Bitbit ngayon ng mga batang paslit ang pulang panabong na manok nila ni Nanay Candida. Sa lahat ng mga manok ni Nanay Candida, ang manok na ito ang pinakamatagal na, mas nauna pa sa kanya dito sa mundo ng mga tao, at ito ang pinakamatibay sa lahat ng mga panabong na manok. Hindi man ito kasing lakas ng panabong nila na kulay itim, ngunit kakaiba ang kalakasan ng manok na ito pagdating sa kalasag at puder. Batid din ng babaylan at ng kanyang mga kasamahan na itutudo na ng mga binatilyong duko ang lahat ng kanilang mga kakayahan para manalo. Dahil tulad nila, huling pagkakataon na din ito para sa grupong duko galing ng Mindanao. Ilang sandali lamang, Mas lalong lumapit pa ang lahat doon sa luna para matunghayan nila ang huling laban sa pasabong na ito. Sobrang nakakasabik din kasi kung sino ang mananalo sa dalawang malakas na grupo. Kapwa lumawak pa ang kanilang respeto sa magkabilang grupo. Ang grupo ng mga binatilyong duko at ang grupo nila ni Nanay Candida. Lalo na doon sa mga batang paslit na inaakala nilang tuluyan ng matalo ang mga ito kanina. At hindi nila inaasahan na makakabawi pa ang mga ito at magawang talunin ang mga binatilyong duko sa pangalawang sultada. Samantalang doon naman sa loob ng luna, inaabisuhan na din ng pinuno ng grupong mga binatilyong duko ang kanyang mga kasamahan na dapat na nilang gawin at ibuhos na ang kanilang lahat na mga kakayahan para sa huling sultada. Ang mga bata naman, balak nitong si Akiko na gawin pa rin ang kahalintulad na paraan at sa ginawa nito doon sa pangalawang sultada. Ngunit kailangan lamang na sabayan din ito ng bata sa mga usal pangkarga. Ilang sandali pa, habang sabik na sabik na ang lahat, inaabisuhan na ang magkabilang grupo na bitiwan na ng mga ito ang kanilang mga panabong na bitbit na sa mga pagkakataon na iyon, parang nagiging slow motion ang lahat dahil sa sobrang kasabikan, lalo na ang mga nakapusta doon sa magkabilang panig. Ilang sandali pa, agad nang naghiyawan ang lahat ng mga tao, pati na ang mga sabungero, lalo na nang makitang napang-abot na ang dalawang mga panabong doon sa gitna ng luna. Pulang manok ang gamit ngayon nila ni Nanay Candida, samantalang itim naman ang gamit naman ng mga binatilyong duko na katulad ng kanilang ginamit doon sa pangalawang sultada. Agad na nagpapalitan ang mga ito ng mga pag-atake at mga pagpalo. Agad naman na narinig ng mga tao ang matinding lagabog sa bawat pagtama ng mga pagpalo at pagbayo ng mga ito sa isa't isa at lagitik ng kanilang mga tari. Nagsimulang magpabao na din ng mga usal ang bawat panig tulad ng ginawa nila ni Akiko. Bago pa bitiwan ng mga binatilyong duko ang kanilang panabong na kulay itim, pinabaunan na ito ng mga malalakas na mga usal.
Kaya sa ilang segundong paghaharap ng dalawang mga mababangis na mga manok, agad nang tumindi ang bakbakan ng mga ito na lalong ikinasiya ng lahat at lalong nagsisigawan ang lahat ng mga tao doon sa loob ng sabungan. Halos hindi na marinig ang usapan pa sa loob ng sabungan na iyon dahil sa sobrang ingay ng mga sigawan. Ang mga bantay naman ng mga amaranhig, wala nang pakialam pa ang mga ito sa kanilang binabantayan. Nakatuon na ang kanilang pansin doon sa dalawang mga manok na naglalaban sa gitna ng luna na parang walang gustong magpapatalo. Patuloy na nagbakbakan ang mga ito sa ere hanggang sa pagbagsak ng mga ito doon sa luna. Walang gustong bumigay kahit na tinatamaan pa ang mga ito. Gumawa ng malakas na harang ang mga binatilyong duko na mga usal para sana harangin ang gagawin pang mga usal pangkarga ng dalawang mga batang paslit, lalo na itong si Akiko. Ngunit napagtanto ng mga binatilyo na dahil sa malakas na kalasag ng batang si Abo, tanging doon na lamang sa kanilang panabong gumana ang kanilang mga usal. Ibinuhos na ng mga binatilyong duko ang lahat ng kanilang kalakasan pagdating sa mga usal. Ngunit ganon lamang ang naabot ng kanilang pinagsama-samang mga orasyon. Nahirapan pa rin ang mga ito na mabasag ang kalasag ng batang si Abo. Gayon pa man, masaya na din ang mga ito dahil nagawa pa rin nilang maharangan ng mga usal ang kanilang panabong. Napamura naman ang mga kasamahan nitong si Nanay Candida nang mapansin nilang mayroong malakas na harang na mga usal ang nakapalibot doon sa manok na mga duko. Lalo na itong si Luis na nababahala na doon sa dalawang mga manok na nandoon sa gitna ng luna, lalo na ang kanilang panabong. Wika naman agad at paliwanag nitong si Nanay Candida. Tanging mga harang lamang ang nagagawa ng mga binatilyong duko kahit na sabay-sabay pang nagbato ng mga usal ang mga ito dahil hinding-hindi nila mababasag ang malakas na kalasag ng anak mo, Luis, na si Abo. Tingnan natin ngayon kung ano ang gagawin ni Akiko, kung ano ang kanyang paraan na gagamitin para patuloy na maharangan ang gagawin ng mga kalaban. Kaya pa rin ng mga binatilyong ito na makapaglatag ng mga usal doon sa kanilang panabong na manok.
Kailangan ng aking apo na si Akiko na makontra lamang ang bawat gagawin ng mga binatilyong ito na mga usal. Ngayon, hindi lamang sa dalawang mga usal ang magiging kahihinatnan ng laban kung sino ang mananalo at magiging bahagi pa rin ang lakas ng dalawang mga panabong. At sa tingin ko, nakakalamang ang aking manok, ang ating panabong na kulay pula, dahil malakas ang katawan nito at matibay. Doon naman sa loob ng luna, patuloy pa rin na naglalaban ang mga manok at agad na muling gumawa naman ng usal itong si Akiko para dagdag sana na pangkarga doon sa kanilang panabong. Ngunit nahirapan ang batang paslit na mawasak ang harang ng manok ng mga binatilyong duko dahil sa pinagsamang lakas ng orasyon ng mga ito. Kaya ang ginawa ng batang paslit, sinasabayan na lamang ng mga harang ang mga usal ng mga duko. At ang isa pa na ginawa nitong si Akiko, dinagdagan para makatulong ito para mapatatag at lumakas pa ang kalasag ng kanyang kapatid. At dahil malaki ang tiwala nitong si Akiko doon sa kanyang ginawang pabaon na usal kanina bago magsimula ang bakbakan sa pangatlong sultada doon sa kanilang manok, kaya tiwala ito ngayon sa labanan ng dalawang mga panabong na makakalamang pa rin ang kanilang manok na pula. Sa mga sandaling iyon, napansin ng mga binatilyong duko ang ginawa nitong si Akiko. Kaya sinubukan ng mga ito na maglatag ng mga usal na pangkarga doon sa kanilang panabong. Ngunit dito naman nila naramdaman ang malakas na harang na ginawa ng batang paslit. Nung una, kampante pa rin ang mga duko sa mga pagkakataon na iyon dahil hindi nababahala ang mga ito dahil na rin sa lakas ng kanilang mga usal na harang. Ngunit nang masipat ng mga binatilyo na sunod-sunod ng tinamaan ang kanilang manok ng mga pag-atake ng manok na pula, nag-alala na at nababahala na ang pinuno ng mga binatilyong duko. Kaya agad na sinabi nito doon sa kanyang mga kasamahan na maglatag na naman ang mga ito ng mga malalakas na mga usal para doon sa kanilang manok at wasakin nila agad ang harang na ginawa ng batang paslit na si Akiko.
Habang nagsisigawan naman ang lahat ng mga tao doon sa paligid dahil batid ng mga ito na nakakalamang na ngayon ang manok nila ni Nanay Candida. Napakaingay na ang hiyawan ng mga taong nakapusta doon sa manok nila ni Nanay Candida dahil kitang-kita nila na nangangarag na ang manok na kulay itim ng mga binatilyong duko. Sa pagpapatuloy ng bakbakan ng mga manok, nagpapatuloy rin ang bakbakan ng mga usal ng dalawang magkabilaang panig. Nagtatagisan ngayon ang mga ito para mapalakas ang mga harang na ginawa ng mga ito sa bawat grupo. Ngunit ang pinuno ng mga binatilyong duko, nakapagpasya ang mga ito na bitiwan na nila ang mga harang na ginawa at pagtuunan ng pansin ang mga usal na pangkarga doon sa kanilang panabong dahil kung mahuli sila ng ilang mga segundo lamang, maaaring matalo na ang kanilang panabong. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, nangangarag na ang kanilang panabong na manok ng sunod-sunod na tamaan ng mga pag-atake. Ilang sandali lamang, biglang nagulat naman itong si Akiko na mapagtanto na nawasak ang mga harang na ginawa ng mga binatilyong duko at agad nitong napansin na pinagtuunan na ng pansin ng mga binatilyong duko ang mga usal na pangkarga doon sa kanilang panabong. Sabay-sabay na naglatag ang mga ito ng mga usal. Kaya wika nitong si Akiko doon sa kanyang kapatid na si Abo. "Abo, alam kong mayroon kang karunungan pagdating sa mga usal na pangkalasag. Kailangan natin na harangin ang kanilang gagawin. Nakakalamang na ngayon ang ating manok." Sinang-ayunan naman agad ito nitong si Abo. Kaya sabay-sabay na din na nag-uusal ang dalawang mga batang paslit ng mga orasyon para harangin at wasakin ang ginagawang mga usal ng mga binatilyong duko. Nakita nilang sabay-sabay na bumuka-buka ang mga bibig ng mga binatilyong duko habang matalim na nakatitig doon sa dalawang manok na nagbakbakan. Samantalang sina Abo naman at itong si Akiko sabay-sabay din na dahan-dahan na umiindak ang mga ito doon sa lupa ng luna at bumuka-buka din ang kanilang mga bibig. Kaya nag-uumpugan na ang malakas na mga usal ng dalawang magkabilaang grupo. Nagpalakpakan naman ang mga taong nandoon at sobrang napahanga ang mga ito doon sa magkabilaang grupo. Doon sa grupo ng mga binatilyong duko na ipinapakita na ngayon ang kanilang tunay na kalakasan pagdating sa mga usal Ngunit hindi din nagpapahuli ang dalawang mga batang paslit na nakipagsabayan pa rin sa lakas ng mga usal dahil nga sa malakas na nag-uumpugan ng mga usal doon sa gitna ng luna, nakakaramdam ang lahat ng pamamanhid sa kanilang buong katawan. Hindi naman ganon kalakas ang epekto, ngunit ramdam na ramdam ito ng mga taong nandoon at ng mga mananabong tulad ng grupo ng mga matatandang gibong at ng dalawang matandang amaranhig. Pumapalakpak pa nga itong si Tandang Tiboy, tanda ng pagrespeto at pagkabilib doon sa nangyayaring bakbakan sa loob ng luna. At habang nagtatagisa naman ng mga usal ang magkabilaang grupo, ganon din ang ginawa ng dalawang mga manok. Umaatikabong bakbakan pa rin ang nagaganap sa dalawa at kahit na nakakalamang na ang manok na pula, pilit pa rin na nakipagsabayan ang manok na kulay itim at nakipagbakbakan pa rin ito doon sa manok nila ni Nanay Candida. Lumipas lamang ang ilang mga segundo, kapwa tinamaan na ang dalawang mga panabong at kapwa may mga dugo ng tumagas galing sa kanilang mga katawan na sobrang ikinabahala nila ni Akiko at Abo at ng mga binatilyong duko. Ngunit walang bumigay at patuloy lamang na nagtatagisan ang mga ito ng mga malalakas na mga usal at hinayaan na lamang ng dalawang magkabilaang grupo na ang manok na nila ang magpapasya kung sino talaga ang pinakamalakas sa mga ito. Kapwa may mga karga na ang mga ito at hindi din magawang ibigay ng mga binatilyong duko ang mga usal na harang, kaya kailangan nilang makipagtagisan doon sa dalawang mga batang paslit. Ilang sandali pa, kapwa lupasay na ang dalawang mga manok. Hirap nang makatayo at makalakad ang mga ito, ngunit pilit pa rin na lumapit ang mga ito sa isa't isa at lumalaban. Sina Nanay Candida, napapaluha na ang matandang babaylan nang makita ang kalagayan ng kanyang manok. Matagal niyang kasama na ang manok na ito at kasama na sa laban ng kanyang buhay simula pa noon sa kanyang pagiging barangan. Kaya mahal na mahal ni Nanay Candida ang kanyang mga panabong. At sobrang nasasaktan ang babaylan kapag nakitang nahirapan at nasasaktan din ang kanyang panabong na manok. Ilang sandali pa, gusto sana nitong si Nanay Candida na tumulong na sa mga usal. Ngunit kapag ginawa naman iyon ni Nanay Candida, nagpapakita lamang ito ng kawalang respeto doon sa dalawang magkabilang grupo sa loob ng luna.
Kaya nakapagpasya itong si Nanay Candida na ipaubaya pa rin doon sa dalawang mga batang paslit ang kanilang tagumpay. Makalipas naman ang ilang mga sandali, pati ang kuymi ng sabungan, nahirapan na din itong kumilos dahil sa tindi ng presensyang nandoon sa loob ng luna. Ang mga binatilyong duko, nakakaramdam na ang mga ito ngayon ng panghihina sa kanilang mga katawan at mga karunungan. Pati rin sina Akiko at Abo na nakakaramdam na din ng panghihina ng kanilang mga kakayahan. Kaya lumipas pa ang ilang mga sandali, kapwa humihina na din ang mga kakayahan ng mga binatilyong duko at ang mga kakayahan nila ni Akiko at Abo. Ngunit ang mga manok, kahit na napuno ng sugat at pinsala ang kanilang mga katawan, patuloy pa rin na lumalaban ang mga ito. Ang manok nila ni Nanay Candida, nabali na ang isang pakpak nito at nahirapan na itong makakilos pa. May sugat din ang kaliwang paa nito. Kaya sa pagtuka na lamang ito lumalaban. Ganon din ang manok ng mga binatilyong duko. Nabaldado na din ang dalawang mga paa nito. Ngunit walang pakialam ang manok sa nangyayari sa kanyang katawan. Patuloy pa rin na tumutuka ito. Hanggang sa makalipas ang ilang mga sandali, lupaypay na ang mga ulo ng dalawang mga panabong. Dito na tumigil sa paglatag ng mga usal ang magkabilang grupo dahil mahina na ang kanilang mga kakayahan at wala na itong epekto pa doon sa kanilang mga panabong na manok. Wika agad nitong si Tandang Tiboy. Sobrang nakakamangha ang lakas at galing ng dalawang mga panabong. Pati na ang dalawang grupo, ang mga binatilyong duko at ang dalawang mga batang paslit. Ngunit mas bumilib ako sa dalawang mga apo ni Nanay Candida dahil kahit na anim pa ang kanilang mga kalaban na sabay-sabay na naglatag ng mga usal, nagawa pa rin ng mga batang ito na makipagsabayan pagdating sa mga aspetong orasyon. Ngayon, kapwa sugatan na ang dalawang mga panabong na manok at nahirapan ng kumilos ang mga ito. Patuloy pa rin sa sigawan ang mga tao at dahil sa paghanga nila sa grupo ng mga duko at grupo ng mga batang paslit, pati na doon sa dalawang mga panabong na nagpapakita ng bagsik at tapang, nagpalakpakan na ang lahat ng mga ito. Wika pa nga nitong si Bukan.
Sa loob ng ilang dekada, ngayon pa lamang tayo nakasaksi ng ganito kabagsik na mga panabong na mga manok akoy at ganito kalakas na mga mananabong. Kung sino man ang manalo at matalo sa labanan na ito, nakakatiyak akong babaunin nila ang karanasan na ito sa kanilang pagtanda at sa paglipas ng maraming mga taon. Kahit na ang matalo sa sultadang ito, panalo pa rin para sa kanila ang karanasan na ito. At ang pinakaswerte ay tayo at ang mga naimbitan natin na mga bisita dahil saksi tayo sa makasaysayan na laban at hinding-hindi natin ito makakalimutan sa pagdaan ng maraming mga taon. Nakakahanga ang lakas ng mga grupong ito at ang kanilang mga panabong. Napasigaw na din sina Lucas, Luis, Butchok at Bono. Pati pa nga ang kanilang mga kasamahan, lalo na sina Lolo Agaton na sobrang nagagalak sa napakagandang bakbakan doon sa loob ng luna. Sina Pedro at Doming, napatalon pa nga ang mga ito at nagsisigaw. Ilang sandali pa, kinuha na ng kuymi ng sabungan ang dalawang mga manok at binitbit dahil hindi na kaya ng dalawang mga panabong na makakilos at makatayo pa. Ngunit kapwa tumutuka pa rin ang mga ito at walang gustong magpatalo. Ang grupo ng mga binatilyong duko, umaasa na lamang ang mga ito na unang sumuko ang manok ng mga batang paslit. Halos hindi na nag-uusap pa ang mga ito at nagkapit bisig na lamang ang mga ito habang mariin na nakatitig doon sa kulmi ng sabungan na may hawak sa dalawang mga panabong. Ganon din sina Akiko at Abo na mababanaag mo sa mga hitsura ng dalawa ang sobrang pagod. Ngunit ilang sandali lamang, itinaas na ng kuymi ng sabungan ang manok nila ni Nanay Candida, na ibig sabihin lamang ito ang nanalo sa laban sa ilang mga pagsubok na pagtukaan ng dalawang mga manok. Tuluyan ng sumuko at lumaylay ang manok ng mga binatilyong duko. Kaya inihayag ng kuymi ng sabungan na ang panalo sa labanan na iyon ay ang manok nila ni Abo at Akiko.
Hindi na din kumilos kasi ang manok ng mga duko na nagpapahiwatig na ito na nawalan ito ng malay. Dito na lalong umingay ang kaloob-looban ng sabungan. Sina Lucas, Luis, Butchok at Buno, nagtakbuhan agad ang mga ito papunta doon sa loob ng sabungan. Nakasunod naman agad itong si Nanay Candida na napapaluha na dahil sa sobrang saya sa kanilang pagkapanalo. Pati ang grupo ng mga matatandang gibong, nag-unahan din ang mga ito sa pagpasok doon sa loob ng sabungan na masayang masaya sa pagkapanalo ng mga batang paslit. Ganon din ang dalawang mga matandang amaranhig. Niyakap ni Nanay Candida ang dalawang mga apo at sobrang ipinagmalaki ito ng matandang babaylan. Wika naman itong si Bukan. Nakakapanindig balahibo ang labanan, Nanay Candida, at sobrang nakakahanga ang dalawang mga batang ito. Ngayon na ngayon din, ibibigay ko sa inyo ang mga papremyo na nararapat. <laughs> Pati na ang napanalunan ni Akiko kagabi, ibibigay ko ito sa kanya. Sa gabing iyon, nagaganap ang makasaysayan na labanan sa huling pananabong ni Nanay Candida. At sa gabing ito, nagsimulang umukit na sa isipan ng mga kilala at mga tanyag na mga mananabong ang mga pangalan nila ni Akiko at Abo bilang mga bagong kinatatakutan sa mundo ng sabong.